Naniniwala si dating Senador Sonny Trillanes na kailangan ng oposisyon ng isang leader na laging nagpapakita sa mga kinakaharap na isyu ng bayan at hindi yung invisible o hindi makita. Pahayag ito ni Trillanes laban kay dating Vice President Leni Robredo kasunod ng pananahimik nito sa ilang national issues simula nang matalo sa twenty twenty-two presidential elections. Para sa dating senador, hindi pe pwede ang ginagawa ni Robredo na leader na oposisyon pero hindi naman nakikilahok sa mga political affairs. Dahil dito, nakikita ni Trillanes si Senator Risa Hontiveros bilang leader ng independent opposition at isang matunog na kandidato sakaling tumakbo sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight elections. Magugunitang pinangunahan ni Hontiveros ang ilang pagdinig sa Senado tungkol sa mga maiingay na issue tulad ng mga kasong kinasasangkutan ng spiritual advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Pastor Apollo Quiboloy. Gayon din ang investigasyon sa kontrobersyal na alkalde ng Bamban, Tarlac na si Alice Guo dahil sa questionable nitong pagkakakilanlan at posibleng koneksyon sa POGO.